Ibinta na oh. Pumili ka na.
Oo. Magkano ba ang kanito?
Ang hirap na ibinta kuya ano ay.
Ay, anong...
Kaya kumuha ka ng halagang 20.
Sige. Eh, ikaw nang kumuha at baka eh, sabihin mo naman eh.
Ay di, hindi naman, jablig.
Sige dyan, tiya, anong kun ah.
<laughs> Hindi naman. Oh, pwede na rin oh.
Sige.
Kaunti lang diragdag kaya no.
Huy, huy, huy.
Nakalpas ba yung baboy? Masarap niya ginataan. Wala pang tali po ay kuya. Ara po ibibinta na natin habang daan.
Bilis na! Sige, huli, huli. Kalabso. Dali, dali, dali.
Chip! Bili ka, mustasa! Mustasa, bibili ka. Ha? Abay, kakain ka rin naman sa linang ah. Ha? <laughs> Talaga biro ka. Diniti ka ba, mahirapan ka. Ay, ano naman si Chip ay. Lusot ka na ba? Ay, hala. Oo, wala, salamat. Bali tayo po galing sa kabilang area ay may bumibili na ho sa daan. Ito po ay dadagdagan pa natin ng mga ano, talong. Talong, okra, doon po sa area number 1. Tayo po nang galing ay makalampas ng area number 2. Atin pong lalastikan yan. Nabibinta na po sa daan ay. Yan po ay hinarbis natin doon sa malayong area. May lastik pala ako ditong extra. Tayo ho ay kilala na ay na nagbibinta, kaya daan pala ang may nagtatanong na. Ay di, hindi po naman tayo hindi. Kaya nga binibinta ay. 20 pesos ho ang takal natin gagawin. Naay po, sama-sama na po tayo. Di na ho tayo tumigil sa ilog. Oh.
Yung gana rin, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito po'y mura na kung tutuusin. Ay hindi ho naman natin maitaas ang presyo. Kumbaga abot na rin po naman sa atin yung presyo na yun. Tapos ay kahit po ganito ito kung lalaki, may tumatawad pa rin. Yung medyo malaki po ay di medyo ari, 10 pesos na, tatlong piraso, malalaki po eh. Yan, ganyan po, 20 pesos na ito. Kumbaga yung presyo po naman natin, kung kayo nasa ibang lugar ay mataas po. Kung Metro Manila kayo, ano, mataas po yung bintahan dyan. Dito po naman sa amin ay kumbaga pangabot na rin. Oho. Abot na rin po ba yung presyo natin? Kumbaga hindi mataas, hindi mababa. Kasi yung presyong farm gate pa rin, halos magkaka ano po dito, magkakaisa pa rin ang tao. Kumbaga hindi po ba halos magkakaiba, magkakabarangay, kaya minsan mas tumatawad pa sila. Yung sa atin po naman ay abot na rin. Yan, 20 pesos, so ganito kalaki. Dadagdagan pa po natin ng talong, okra, kangkong. Yan pa po ang mga idadagdag natin. Oh, 20-20 na. Kalok po ulit tayo din sa mga tindahan. Otoy, mustasa. Tanong ay kay Nanay Hining.
Nay! Mustasa daw ba?
20 ang tali. Marami pa po. Ay sige po, salamat po. Kalok po ulit tayo din sa mga tindahan. Otoy, mustasa. Tanong ay kay Nanay Hining.
Nay! Mustasa daw ba?
20 ang tali. Marami pa po. Ay sige po, salamat po. Nag-stop over po tayo dito sa area number 1. Gawa po ng mangunguha pa ako ng ibang pandaragdag na paninda po ba. Ayan oh. Okra po ang ating tatargetin. Okra, kangkong. Yan po yung mga idadagdag natin. Gagawin ko ho, tali-tali na rin. Para mas mabilis.
Oh. Ganito po, kumbaga inaarimunhan din natin ang ano, yung ganito. Oh. 10 pesos isang yapos. Para po marami tayong mapadagdag. Minsan po hindi na napapabidyo yung aking mga ginagawa po bang ano, kagaya ng ganito. Kumbaga minsan dire-diretso na ako, hindi ko na ho binibidyo. Panalo na sa 10 pesos. Gagawa tayong 10 peraso. Binta rin po. Ito na po yung ating okra, oh. Talong naman. Ito po lahat ay ating ititinda. Kung po kay ano, sama-sama po tayo. Ganito po. Kumbaga hindi man sinasabi kong ano, kumbaga kailangan natin tayo ay may kaunting ano po ba, palo. Kaunting tiyaga. Hindi na, yung magaganda lang ho ating kukuhain. Kakaawa din naman yung bibili. Diretso tali na ho ito.
Ganito po ang ating ginagawa para kahit papaano po may papasok na pera. Oh, yun po talaga din ang habol ko dito ay yung may panggastos. Tapos po pagka sumubra pa sa panggastos, diyan tayo makakaipon ng pang-upa. Bibili tayo ng fertilizer. Marami rin po, marami rin ano. Hindi po porke tayo humarbis ay kita na tayo. Yung mairaos natin yung pang ano natin ay ayos na. Diyan muna sa baba. Kaya ho, ganito rin po. Sa isang banday, pasalamat tayo at may mga nahaharvest. Tapos ay may lahat po naman ito pinagpapasalamat natin. May matataniman. Oho. Salamat po. Maigarantiya po natin sa bibili nito. Sariwa. Oho. Sariwang sariwa. Oh. Ito po naman pag ganitong trabaho, yung ganitong nagbebenta, nag-aano, ito po kinalakihan ko na. Kaya po, kumbaga medyo sanay na rin tayo dito. Ya, kumusta po kayo lahat diyan? Dadagdagan pa po natin ang kangkong. Basta kung ano hong available na ibenta natin dito.
Siguro po kung ako naman ay nasa syudad, ano, kung iniisip ng iba na buti tayo nasa probinsya. Kung po ako nasa syudad, ang gagawin ko, manininda ako sa kariton. Aangkat ako ng mga kalakal sa palengke din. Oh. Di kaya mag-aano, sanay din po ako sa mga kalakal ay yung mamimili siguro ng mga ano, junk shop na gayaan. Yung po ang pinaka ano ay, dito po sa bukid, ito yung pinaka sideline sideline na pwede rin mapagpirahan. Pero pag po naman sa Metro Manila, pwede rin yung mga kalakal po ba? Oh, kumbaga ibinahagi ko lang po sa inyo at kumbaga sabihin ng iba, iba dito at may mga tataniman sa ano po, marami din pong pagkakakitaan diyan. Mas maraming opportunity diyan ako nakikita na pwedeng paghanap buhayan. Kargador yan, opo. Nariyan ang mga pwedeng pagkitaan po pagka nasa syudad. Tapos bibenta natin to. Kumbaga ito po yung ipinapakita ko rin sa inyo na ganito yung sitwasyon dito sa amin po. Pamumuhay, tunay na pamumuhay. Mangunguha rin po tayo ng kangkong. Yan. Lahat po ng aring ibenta, binibenta natin. Ito po, baybay daan, ibibenta ko. Ano po, pag po ito hindi nabenta sa daan, ang mangyayari po nito, si misis na po ang magbibenta sa bahay, sa bayan. Oh, siya naman doon. Oh, yan. Kaya po may nagtatanong minsan, ay nag-aano ba ang misis mo? Marami rin pong gawa si misis. Oh. Nag-aasikaso po ng mga anak ko po, tapos yung mga gawain bahay po. Mas mahirap din po yung <laughs> gawa doon ay. Oh. Ayan. Tapos ayun, ito po, kagaya po nito, sila na rin na magbebenta. Pagka nakarating tayo ng bayan na hindi nabenta. Yun lang po. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Dahil sa iyo. Yan, o, kangkong po ito ah. Oh.
Katuwa. 10 pesos na kangkong. Ilang minutes lang po. May kangkong na. Ayun po, talbos kamote naman ang ating dadagdag. Bali kung tutuusin po, ang tunay na buhay, ito na, ito. Kailangan ng sipag. Oh. Kahit man po kung ano man pong posisyon ninyo sa pamumuhay ngayon, talaga hong kailangan ng sipag. Oh. Sipag, tiyaga. Yun na po, ito na po ang tunay na buhay.
Tingnan nyo yan, ang kabespray nyo. Oh. Araw-araw, ako po'y hindi gaanong inaano ng inip. May dumaraan din pong inip ay. Bahala na oh. Dagdag kalakal. Bali minsan nga po, may nagtatanong sa akin, oh kabesprin, ano nangyari na? Ang masasagot po natin dyan, parang yung tinanong po ay parang katapusan na po ba? Anong nangyari na? Ang sinasagot ko po diyan, may mangyayari pa lang, hindi yung katapusan na. Di ko magayon po naman ang karaniwang biro, oh, ano nangyari na? May mangyayari pa lang, yun po ang <laughs> inyong isasagot. Oh, ano nangyari na? Aba hindi, may mangyayari pa lang. Oo. Na ay tuloy pa rin tayo nangangarap ngayon eh. Oo. Yari na, may mga kalakal na po tayo.